Nagpahayag na rin ng pagkadismaya ang ilang mambabatas sa nangyayaring panggigipit ng Kamara sa Office of the Vice President. Di na makatarungan anila ang nagiging direksyon ng umano'y in aid of legislation na ginagawa ng mababang kapulungan ng Kongreso. Si Troy Gomez magbabalita.
Umalma ang ilang mambabatas sa ginagawang pang-aatake ng Kamara kay Vice President Sara Duterte. Ito ay matapos ipag-utos ng Committee on Good Governance ng Kamara na ikulong ang Chief of Staff ng pangalawang Pangulo na si Attorney Zuleika Lopez sa isang correctional facility batay sa isang contempt order. Si Lopez ay una nang na-detain sa Kamara matapos ma-cite in contempt dahil sa umano'y undue interference sa isinasagawang investigasyon ng komite sa confidential funds ng Office of the Vice President. Para kay Senador Ronald Bato de la Rosa, di makatarungan ang ginagawa ng Kamara kay Lopez. Ipinunto ni Bato na dating P N P chief na wala siyang nakikitang dahilan para ikulong si Lopez sa isang correctional facility na lugar para sa mga convicted criminal.
Hindi pa man lang nagiging accused, no? Hindi pa napailan ng kaso. Kung i-treat mo parang konbiktado na na dadalhin mo sa Women's Correctional. Women's Correctional Facilities, uh, facilities, uh, a place for convicted criminals. Ah, I, I have I've been the Director General of Bucor at alam ko kung ano sitwasyon dyan sa loob. Uh, yan ay kulungan yan ng mga serving sentence, convicted felons serving sentence.
Kinestyon din ng senador kung bakit kailangan dalhin sa ibang lugar si Lopez, gayong may sariling detention facility naman ang Kamara para sa mga napatawan ng contempt.
Magpakuntim-kuntim kayo ng tao tapos hindi nyo kayang bantayan dyan sa inyong facility. Meron man kayong facility for contempt, uh, contempt uh, uh, persons, di ba? For persons cited in contempt, you should have your own facility dyan sa Kongreso para bantayan ninyo. Bakit nyo dalhin, dalhin doon?
Maging mismong si Congressman Rodante Marcoleta ng Sagip Party List ay di rin sang-ayon sa ginagawa ng kanyang mga kasamahan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Ayon kay Marcoleta, na sa labing pitong taon niya sa Kongreso ay ngayon lamang siya nakasaksi ng ganitong pangyayari. Kinestyon ng batikang mambabatas at abogado kung ang kanilang ginagawang investigasyon sa opisina ng pangalawang Pangulo ay in aid of legislation nga ba o in aid of persecution.
Ang tanong, ang House of Representatives po ba ang gaganap sa tungkulin ng Commission on Audit? Eh pagka ganun, eh, tanggalin na po natin ang C O A sapagkat sila na po ang nag-o-audit. Wala po sa tungkulin namin ang mag-audit.
Binigyang diin naman ng mambabatas na kung ang layunin nga ng kanyang mga kasamahan sa Kamara ay mag-imbestiga in aid of legislation sa confidential funds, ay dapat hindi lamang ito nakatuon sa opisina ng Vice Presidente. Sinabi ni Marcoleta na bukod sa Office of the Vice President ay may kanya-kanya ring confidential funds ang iba't ibang bahagi ng gobyerno tulad ng national government agencies, government-owned and controlled corporations, local government units at maging ang Office of the President, House Speaker at iba pa.
Ilang opisina ba ang merong confidential fund sa palagay nyo? May idea ba kayo? Wala pong nagtataka sa atin kung bakit ang pinipilit ni isolate lang, ang pinipilit na gisain lang, Office of the Vice President, at saka yung DepEd na kung saan ay naglingkod siya bilang secretary. Paano po yung iba? In aid of legislation po ba ito? O in aid of persecution? Kaya nyo na pong mag-conclude eh. Ang linaw po nito eh.
Paalala naman ni Marcoleta sa kanyang mga kasamahan na kailanman ay di mandato ng mababang kapulungan ng Kongreso ang mag-audit. Dapat ipaubaya na lamang ito anya sa Commission on Audit o C O A.
Hindi po namin trabaho ang mag-audit. Yun pong audit observation memo o kaya notice of disallowance, by their very nature, ito po'y confidential. Confidential po eh. Bakit po ang House of Representatives, kukunin nila po yung mga dokumento at sila mismo ang gagawa ng gawain ng C O A? Ang ibig bang sabihin, gagawa po ba sila ng batas para i-abolish na po ang C O A?
Nanawagan naman si Senador Bong Go sa mga mambabatas sa Kamara na hinay-hinay lamang sa pag-cite ng contempt sa mga resource persons. Ani Go, hindi na nagiging productive ang mga ginagawang investigation in aid of legislation dahil sa kanilang pananakot.
Balikan sana natin ang mga house rules uh, pagdating sa investigations in aid of legislation, lalo na po uh, ang mga grounds po for citing uh, resource persons in contempt. Hindi po ito dapat uh, naabuso bilang isang mambabatas at bilang mamamayang Pilipino. Nakikiusap po ako. Please, uh, stop harassment.
Nalulungkot din si Go sa nangyayaring harassment kay V P Sara dahil sa nadadamay ang mga ordinaryong tao. Mas makabubuti din anya kung magkasundo at magtulungan na lamang ang dalawang panig para sa paglutas sa mga problema na kinakaharap ng ating bansa.
Noong panahon ni Pangulong Duterte, wala pong ganong nangyayari. Trabaho po, nagtutulungan po ang mga iba't ibang sangay ng gobyerno, executive at ang uh, legislative, to craft laws para sa development po ng ating uh, mga kababayan. Importante ngayon, trabaho muna, serbisyo muna.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-ulat, S M N I News.